Maraming tao ang lumaki nang naririnig ang kwento nina Adan at Eba, Cain at Abel, ngunit kakaunti ang talagang nagbibigay pansin sa mga detalye na naiwan ng Biblia sa pagitan ng mga linya. Isa sa pinakamalaking misteryo ay may kinalaman kay Cain. Matapos niyang patayin ang kanyang kapatid at sumpain, tumakas siya at nakatagpo ng isang asawa. Pero sandali, saan nagmula ang babaeng ito? Kung ang tanging mga tao sa mundo ay sina Adan, Eba at ang kanilang mga anak, paano ito posible? Ito ang isa sa mga tanong na nagbibigay hamon kahit sa pinakadalubhasa at nagbibigay daan sa mga nakagugulat na teorya. Ngayon, paano kung sabihin ko sa iyo na binabanggit ng Biblia na natakot si Cain na patayin ang iba, na para bang may umiral ng populasyon bukod sa angkan nina Adan at Eba? At higit pa riyan, may mga sinaunang tala na tumutukoy sa mga anak na babae nina Adan at Eba na hindi lumilitaw sa tekstong kanoniko, ngunit maaring maging susi upang malutas ang hiwagang ito. Mayroon kayang mga bagay na hindi nasabi sa atin? O baka naman matagal na itong naroon, naghihintay lamang na maunawaan sa tamang paraan? At hindi lang yan. Alam mo bang si Cain, kahit pagkatapos siyang sumpain, ay nagtayo ng isang lungsod? Paano nakakayang magtayo ng isang buong pamayanan ang isang taong pugante nang walang iba pang tao na tutulong? Ano ang isiniwalat ng mga detalyeng ito tungkol sa tunay na kasaysayan ng sangkatauhan at ano pa ang maaring nakatago sa likod ng mga sinaunang teksto? Ihanda mo ang iyong sarili upang tumuklas ng isang ganap na bagong pananaw tungkol sa isa sa pinakamalaking misteryo ng Biblia. Ngunit bago tayo magpatuloy, siguraduhin nakasubscribe ka sa channel at naka-on ang mga notification para hindi mo mamiss ang mga susunod na video, dahil ginawa ang mga ito ng espesyal upang tulungan kang palakasin ang iyong espiritualidad at pananampalataya. Lagi nang nagbubunga ng mga katanungan ang kwento ni Cain. Kung tutuusin, kung siya ay anak nina Adan at Eba, at ang tanging mga tao sa mundo ay ang kanyang pamilya, saan nagmula ang kanyang asawa? Hindi tuwirang binanggit ng Biblia kung sino siya, ngunit iminumungkahi ng salaysay na may nakilala siyang makakasama sa paglikha ng isang lahi. Dahil dito, maraming teorya ang lumitaw sa paglipas ng mga siglo. Ayon sa ilang iskolar, noong mga panahong yon, nagsisimula pa lamang ang sangkatauhan, at nangyayari ang pagpaparami sa pagitan ng mga malapit na kamag-anak. Ngunit ito nga lang ba ang posibleng paliwanag? Kung babalikan natin ang Genesis, makikita natin na nagkaroon na maraming anak na lalaki at babae sina Adan at Eba sa loob ng kanilang maraming taon ng buhay. Ibig sabihin, maaring kapatid o marahil ay pamangkin ni Cain ang kanyang naging asawa, kung isa sa alang-alang na iba ang paraan ng pagbilang ng panahon sa Biblia kumpara sa atin. Sa kontekstong yon, hindi lamang katanggap-tanggap, kundi kinakailangan pa nga ang pag-asawa sa pagitan ng magkakamag-anak upang magpatuloy ang lahi. Sa panahong ito, maaring tila kakaiba yon, ngunit noong mga panahong yon, hindi pa dumaranas ang sangkatauhan ng mga mutasyon at kahinaan na alam natin ngayon. Gayunpaman, may isang bagay na kakaiba sa salaysay. Nang isumpa si Cain ng Diyos, natatakot siyang patayin ng iba. Ngunit sino ang iba na ito, kung, sa pagkakaalam natin, tanging direktang lahi nina Adan at Eba ang umiral?
Ipinapahiwatig ng detalyeng ito na marahil ay may iba pang mga tao bukod sa mga inilalarawan sa Genesis. Naniniwala ang ilan na maaring lumikha ang Diyos ng iba pang lahi ng tao na hindi nabanggit ng detalyado sa Biblia, na magbubukas ng daan sa mas kamangha-manghang mga interpretasyon. Mayroon ding mga tala sa labas ng Biblia na binabanggit ang mga pangalang pambabae na nauugnay sa pamilya nina Adan at Eba. Halimbawa, ang Aklat ng Jubilees, isang akdang apokripo na may malaking halagang historical, ay binabanggit si Quelima bilang isa sa mga anak na babae nina Adan at Eba at posibleng asawa ni Cain. Bagaman hindi ito isang aklat na kanoniko, nagbibigay ito ng sulyap sa oral na tradisyon at sinaunang paniniwala tungkol sa mga unang tao. Ngunit inalis kaya ang pangalang ito mula sa pangunahing salaysay dahil sa isang partikular na dahilan? Ang lungsod na itinayo ni Cain, na tinawag na Enoque, ay isa ring nakapupukaw na detalye. Para sa isang taong natatakot na patayin ng iba, mabilis siyang nakapagtatag ng isang pamayanan na nagpahiwatig na mas malaki na ang populasyon kaysa sa kanyang agarang pamilya lamang. Kung tutuusin, hindi ka naman magtatayo ng isang lungsod para lang sa iyong sarili at asawa. Ito ay nagpapataas pa ng mga katanungan tungkol sa totoong laki ng sangkatauhan noong panahong iyon at kung paano maaring umunlad ang lipunan mula pa sa pinakaunang panahon. At may isa pang puntong hindi gaanong pinapansin, ang kahabaan ng buhay ng mga unang patriarka. Ayon sa Biblia, nabuhay si Adan ng siyam na daan at tatlumpu taon, na nangangahulugang nagkaroon siya ng sapat na panahon upang magkaroon ng hindi mabilang na mga anak na lalaki at babae. Isipin kung gaano karaming henerasyon ang maaring lumitaw sa napakalawak na panahong iyon. Ang inaakala nating hiwaga ay maaring isang usapin lamang ng perspektiba tungkol sa oras. Para sa isang taong nabubuhay ng halos isang milenyo, maaring lumago ng husto ang kanyang lahi sa loob ng ilang daang taon. Ngunit kung may mas malaking populasyon kaysa sa inaakala natin, dinadala tayo nito sa mas malalim na katanungan, sino ang mga taong ito na maaring nagbabanta kay Cain? At bakit hindi tuwirang binanggit ng Biblia ang kanilang pinagmulan? Ang takot ni Cain na mapatay ng iba ay naghahayag ng isang detalyeng kadalasang hindi pinapansin, ang pag-iral na mas maraming tao bukod sa tuwirang angkan nina Adan at Eba. Kung ang sangkatauhan ay nilimitahan lamang sa mga anak ng unang mag-asawa, sino kaya ang maaring magdulot ng banta sa kanya? Ipinahihiwatig ng talatang ito na mayroon ng ibang mga tao na naninirahan sa mundo, kahit na walang diretsong paliwanag sa Biblia. Nagdudulot ito ng pag-isip, posible bang may mga puwang sa salaysay na tumutukoy sa pagpapalawak ng sangkatauhan na higit pa sa karaniwang itinuturo? Maaring nakasalalay ang kasagutan sa mismong konsepto ng panahon sa Biblia. Ipinakikita ng mga talaangkanan sa Biblia na nabuhay ng daan-daang taon ang mga unang patriarka, ibig sabihin maaari silang magkaroon ng daan-daang tuwirang inapo. Kayang magluwal na maraming anak ang isang mag-asawa, at sila naman, sa gayoy magpapatuloy sa pagpaparami. Sa ilang salinlahi lamang, maaring mas malaki na ang populasyon kaysa sa inaasahan.
Ngunit may isa pang issue, ang posibilidad na lumikha ang Diyos ng ibang mga tao bukod kina Adan at Eba. Ang teoryang ito, bagaman hindi gaanong tinatanggap sa tradisyong Hudyo-Kristiyano, ay nagbibigay daan sa mas malawak na interpretasyon hinggil sa pagkakaiba-iba ng sangkatauhan sa unang panahon. Kung may iba pang mga tao bukod sa tuwirang mga inapo nina Adan at Eba, paano sila lumitaw? Iminumungkahi ng ilang iskolar na nakatuon lamang ang aklat ng Genesis sa isang partikular na linya, ang magdadala kay Noe at kalaunan ay kay Abraham, ngunit hindi nito nangangahulugang wala ng ibang mga lahi na umiral. Sa huli, hindi nilalayon ng Biblia na maging isang aklat ng pangkalahatang kasaysayan, kundi isang tala ng ugnayan sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan. Kung tama ang teoryang ito, maaring nakatagpo si Cain ng mga taong hindi tuwirang mga kapatid o pamangkin niya, kundi mula sa ibang pinagmulan. Isa pang nakapupukaw na punto ay, matapos niyang markahan ng Diyos upang hindi patayin, tumira si Cain at nagtayo ng isang lungsod. Ngunit hindi nabubuo ang isang lungsod nang walang mga mamamayan. Kung silang dalawa lamang ng kanyang asawa ang naroon, sino ang tumulong sa pagtatayo? Sino ang tumira roon? Muli, ipinahihiwatig nito na mas marami ang tao kaysa sa lahi lamang nina Adan at Eba. Ipinapakita ng simpleng pag-iral ng isang pamayanan na mas mabilis na kumalat ang sangkatauhan kaysa sa inaasahan. Marami ang mas gustong balewalain ang mga tanong na ito at kumapit sa paniniwalang tanging ang mga anak nina Adan at Eba ang pumuno sa daigdig. Ngunit kahit na sa ganitong pananaw, nakamamangha pa rin ang bilis ng paglaki ng populasyon. Sa panahong nabubuhay ng daan-daang taon ang mga tao at patuloy na nagkakaanak, madali nitong mapalago ng husto ang bilang ng populasyon. Hindi na kinakailangan ng milagro upang sa loob ng ilang siglo lamang ay magkaroon ng libu-libong taong naglalakad sa mundo. Bukod dito, madalas na hindi binabanggit sa kasulatan ang mga detalye tungkol sa mga pangalawang tauhan sa kuwento. Hindi layunin ng Genesis na isalaysay ang buong kasaysayan ng sangkatauhan, kundi ang isang partikular na angkan na hahantong sa Mesyas. Dahil dito, maaring maraming pangalan at lahi ang hindi nabanggit. Ang inaakala nating misteryo ay maaring usapin lamang ng perspektiba tungkol sa kung ano ang napiling bigyang diin ng Biblia at kung ano ang iniwan nito. Ngunit kung lumalago na noon ang populasyon ng daigdig at nagsisimula ng maitayo ang mga lungsod, nagbibigay ito ng isa pang tanong, paano naging tagapagtatag ng mga kabihasnan si Cain, na siyang unang mamamatay tao sa kasaysayan ayon sa Biblia? Itinatampok ng usapin tungkol sa paglawak ng sangkatauhan ang mas malaking suliranin. Kung may iba pang mga tao bukod sa tuwirang mga inapo nina Adan at Eba, ano ang kanilang pinagmulan? Ang pinakamalawak na tinatanggap na pananaw sa loob ng tradisyong Kristiyano ay nagsasabing nanggaling ang buong sangkatauhan mula sa unang mag-asawa, at nag-asawa ang kanilang mga anak sa isa't isa upang ipagpatuloy ang pagdami ng lahi. Ngunit bagamat lohikal ito sa kontekstong biblikal, hindi ito ang tanging umiral na interpretasyon. May mga teoryang pangteolohiya na nagsasaad na maaring lumikha ang Diyos ng iba pang tao bukod kina Adan at Eba, subalit hindi naingatan ang mga salaysay na ito sa mga kanonikal na kasulatan.
Sa linyang ito ng pag-isip, sinasabi ng ilang iskolar na hindi hayagang binabanggit ng aklat ng Genesis na sina Adan at Eba lamang ang tanging nilikhang tao. Sinasabi ng teksto na sila ay nilikha ayon sa wangis at larawan ng Diyos, ngunit hindi nito isinasaad na walang iba pang nilikhang sa parehas na paraan. Ipinaliliwanag nito kung bakit maaring mas malaki na ang populasyon noong panahon ni Cain at kung bakit kailangan siyang protektahan ng Diyos na isang tanda upang walang sinumang pumatay sa kanya. Ngunit bakit hindi malinaw na nakasulat ang impormasyong ito? Ang pinakamadalas na paliwanag ay hindi isinulat ang Biblia upang maging isang pangkalahatang dokumentong pangkasaysayan, kundi bilang salaysay tungkol sa kaugnayan ng Diyos sa isang tiyak na angkan ng sangkatauhan. Hindi layunin ng teksto na ilarawan ang lahat ng mga taong maaring umiral, kundi sundan ang talaangkanan patungo kay Noe, Abraham, at sa kalaunan, kay Jesu Kristo. Kung may iba pang mga pangkat ng tao na sabay na namuhay sa lahi ni Adan, hindi na nang abala ang Biblia na bigyan sila ng detalye dahil pangunahing layunin nito ang itala ang kasaysayan ng kaligtasan. Bukod dito, mayroon pang teorya ng progresibong paglikha na nagpapahiwatig na maaring lumikha ang Diyos na iba't ibang pangkat ng tao sa magkakaibang panahon, na nagpapahintulot na lumago ang sangkatauhan nang hindi na kinakailangang magkaroon ng magkadugong pag-asawa sa simula. Bagamat hindi ito tinatanggap ng maraming Kristiyanong tradisyon, matatagpuan ang katugunan nito sa ilang interpretasyong Hudyo at sa pagsusuri ng mga sinaunang tekstong hindi isinama sa kanon ng Biblia. Ngunit para sa mga nagtatanggol ng tradisyonal na interpretasyon, mas simple ang sagot: talagang malapit na kamag-anak ni Cain ang kanyang naging asawa, at ang mga pag-asawa sa pagitan ng magkakapatid at magpipinsan ang kaisa-isang posibleng paraan para lumawak ang sangkatauhan noong panahong yon. Ang bagay na hindi kapani-paniwala sa atin ngayon ay katanggap-tanggap at lubhang mahalaga noon. Hindi ito magiging problema dahil ayon sa pananaw na ito, ang genetika ng mga unang tao ay perpekto at wala pang mga mutasyong magdudulot ng kapinsalaan, di tulad ng sa kasalukuyan. Ipinakikita ng mga teolohikal na interpretasyong ito kung paanong ang isang simpleng detalye ay maaring magdulot ng malalalim na katanungan tungkol sa pinagmulan ng sangkatauhan. Ngunit kung si Cain ay nag-asawa at nagkaroon ng mga anak, humahantong ito sa isa pang kapanapanabik na punto. Paano siya, kahit matapos siyang sumpain, ay hindi lamang nagkaroon ng mga inapo kundi nakapagtayo rin ng isang lungsod? Matapos sumpain ng Diyos at lumisan patungo sa lupain ng Nod, gumawa si Cain ng isang nakakagulat na bagay: nagtatag siya ng isang lungsod. Para sa isang taong pinarusahan na magpagala-gala sa mundo, maaring magmukhang salungat ito. Paano nakakayang magtayo ng isang permanenteng paninirahan ang isang lalaking tumanggap ng hatol na pagpapatapon? At mas nakapagtataka pa, kasama nino niya itinayo ang lungsod na ito? Kung tutuusin, hindi naman basta-basta lumilitaw ang isang lungsod sa magdamag, at hindi rin ito maaring tirhan lamang ng isang mag-asawa at kanilang agarang mga anak. Pinatitibay nito ang ideya na mas marami ng tao noon kaysa sa karaniwang inaakala. Pinangalanan ang lungsod na Enoque bilang parangal sa anak ni Cain.
Ipinakikita ng detalyeng ito na, kahit taglay ang bigat ng kanyang krimen, hindi siya tuluyang nabura sa kasaysayan. Sa kabaliktaran, siya pa nga ang pinagmulan ng isang angkan na nakaimpluwensya sa pag-unlad ng mga sinaunang lipunan. Dahil dito, mapag-isipan natin ang pagiging masalimuot ng salaysay sa Bibliya. Si Caim, ang unang mamamatay tao ng sangkatauhan, ay isa rin sa mga unang nagtayo ng mga kabihasnan. Pinangalagaan siya ng tandang ibinigay ng Diyos, ngunit hindi ito naging balakid upang makaapekto siya sa kinabukasan ng sangkatauhan. Iminumungkahi ng pag-iral ng lungsod na Enoque na, kahit sa napakaagang yugto ng kasaysayan, mayroon ng rudimentong organisasyong panlipunan. Para gumana ang isang pamayanan, kailangan nito ng higit pa sa simpleng mga bahay. May pangangailangan para sa distribusyon ng mga mapagkukunan, mga estrukturang panlipunan, at posibleng mga pinakaunang anyo ng pamamahala. Hindi nagbibigay ang Biblia ng detalye tungkol sa kung paano pinatatakbo ang lungsod na ito. Ngunit ang simpleng pagbanggit nito ay nagpapakita na ang nomadikong pamumuhay ni Caim ay nagkaroon ng mas maayos na kayarian. Naniniwala ang maraming iskolar na maaring sumisimbolo ang lungsod na Enoque sa simula ng mga kabihasnan. Bagamat walang ibinibigay na detalyadong impormasyon ang salaysay ukol sa arkitektura o ekonomiya, nagpapahiwatig ito ng paglipat ng sangkatauhan mula sa mas mailap na estado patungo sa isang mas masalimuot na kaayusan panglipunan. Naging mahalagang hakbang sa kasaysayan ng tao ang paglikha ng mga lungsod, at maaring isa si Caim sa mga unang nanguna sa prosesong ito. Isa pang kawili-wiling punto ay posibleng nagsilbing pagtatangka ang lungsod na Enoque ni Caim na muli siyang makapagsimula pagkatapos ng kanyang krimen. Bagamat hinatulan siyang maging isang pugante, sa pagtatayo ng lungsod ay bumuo siya ng isang bagong simula para sa kanyang sarili at sa kanyang mga inapo. Ito ay isang dinamikong madalas nating nakikita sa kasaysayan. Ang mga taong dumaan sa matitinding pagsubok ay kadalasang nagiging mga pinuno o innovator sa kani-kanilang larangan. May mga dakilang imperyo na itinayo ng mga taong minsan nang nasa laylayan ng lipunan. Ngunit kung nakapagtayo si Caim ng isang lungsod at nagkaroon ng sariling angkan, sino ang kanyang mga inapo? Nawala kaya ang lahing ito kalaunan, o mas malaki ba ang naging impluwensya nito kaysa sa inaakala? Upang mas maunawaan ito, kailangan nating tumingin lampas sa aklat ng Genesis at suriin ang iba pang mga tekstong tumutukoy sa pamilya nina Adan at Eba, kabilang ang ilang karakter na hindi gaanong kilala ngunit maaring napakahalaga sa kwentong ito. Bagamat hindi binibigyan ng maraming detalye ng tradisyonal na Biblia ang tungkol sa mga anak na babae nina Adan at Eba, nagbibigay naman ng bagong liwanag ang isang akdang apokripo na kilala bilang Aklat ng Jubilees. Ang tekstong ito, na isinulat sa pagitan ng ikalawang at unang siglo B C, ay nagsasabing nagkaroon ng maraming anak na babae sina Adan at Eba, isang bagay na may katuturan kung isipin ang pangangailangan na dumami ang sangkatauhan. Sa hanay ng mga pangalang hindi nabanggit sa opisyal na salaysay, dalawa ang kapansin-pansin, si Quelima, na itinuturing na posibleng asawa ni Caim, at si Azura, na maaring napangasawa ni Set. Ngunit bakit hindi napanatili ang mga impormasyong ito sa mga kanonikal na teksto?
Isang paliwanag ay hindi kasama ang aklat ng Jubilees sa tradisyonal na Biblia dahil ang kronolohikal at detalyadong pamamaraan nito ay hindi akma sa estruktura ng mga tekstong itinuturing na inspirado ng mga sinaunang Hudyo at Kristiyano. Gayunpaman, mataas ang pagtingin dito ng ilang mga pangkat, lalo na ng mga Essenes, na itinuturing itong isang pandagdag upang mas maunawaan ang pinagmulan ng sangkatauhan. Kung totoo ang salaysay nito, nangangahulugang hindi kailanman naging misteryo sa mga sinaunang tao ang usapin tungkol sa asawa ni Caim, kundi sa mga sumunod na henerasyong nawala ang akses sa impormasyong ito. Isa pang kawili-wiling detalye ay pinatutunayan din ng aklat ng Jubilees na karaniwan noon ang pag-asawa ng mga magkamag-anak sa unang yugto ng kasaysayan ng tao. Sinuportahan nito ang tradisyonal na interpretasyong ang asawa ni Caim ay isa sa kanyang mga kapatid o pamangkin, na nagpapaliwanag kung paano siya nagkaroon ng mga inapo at nakapagtayo ng isang lungsod. Naging bawal lamang ang ganitong kaugnayan daan-daang taon ang lumipas, nang ipatupad ang kautusang mosaiko, sa panahong naging tunay na suliranin na ang mga panganib na henetiko at panlipunan ng ganitong uri ng pagsasama. Nakaakit ding pansin na binibigyang diin ng aklat ng Jubilees ang buhay ng mga patriarka ng mas organisado, hinahati ang kasaysayan sa mga yugto ng apatnapu't siyam na taon na tinatawag na Jubilees. Ipinakikita ng sistemang kronolohikal na ito ang kagustuhang maingatan ang isang maayos na talaan ng kasaysayan ng tao, bagay na maaring nagpapahiwatig na ang ilang impormasyon ay sinimplehan o hindi isinama sa Biblia upang mas maging malinaw ang pangunahing mensahe nito. Kung tutuusin, hindi naman layunin ng Genesis na magbigay ng detalyadong ulat tungkol sa buong sangkatauhan, kundi upang bakasin ang angkang espiritual na maghahatid kay Kristo. Kung napanatili sa aklat ang pangalan ni Quelima, bakit nawala ito sa pangunahing tradisyon? Isang posibilidad ay pinili ng mga manunulat ng Biblia na tumuon sa mga tauhang may mas mahalagang papel sa kuwento ng kaligtasan, kaya hindi na binanggit ang ilang karakter na, bagamat makasaysayan, ay hindi sentro sa plano ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit pinaikli ang maraming detalye tungkol sa lahi nina Adan at Eba, samantalang mas malalim naman ang pagtalakay sa ibang aspeto. Gayunpaman, sa kabila ng pagkawala nito sa mga canonical na teksto, nananatiling kahanga-hangang elemento ng pag-unawa sa pinagmulan ng sangkatauhan ang aklat ng Jubilees. Ipinaalala nito sa atin na may maraming antas na interpretasyon sa tradisyong biblikal, at maaring bahagi lamang ng kaalaman ng mga sinaunang tao ang naipasa sa atin ngayon. Ngunit kung talagang nagkaroon na maraming anak na babae sina Adan at Eba at mula sa kanila ay lumago ang sangkatauhan, isa pang kawili-wiling tanong ang lumilitaw, paano nagawang buhayin ang ganitong karaming tao sa loob ng napakahabang panahon, lalo na at nabubuhay ng daan-daang taon ang mga unang tao? Isa sa mga pinakanakakagulat na detalye sa aklat ng Genesis ay ang mahabang buhay ng mga unang tao. Nabuhay si Adan ng siyam na daan at tatlumpu taon, umabot si Matusalem sa kahanga-hangang siyam na daan at animnapu't siyam, at si Noe naman ay may anim na daan taon na nang dumating ang baha. Para sa kasalukuyang pamantayan, tila imposibleng mangyari ito. Subalit, sa konteksto ng Biblia, ang kahabaan ng buhay na ito ay naging mahalagang salik para sa mabilis na paglawak ng sangkatauhan.
Isipin mo ang isang taong nagkakaroon ng mga anak sa loob ng napakaraming siglo. Sa ilang salinlahi, maaring lumaki ng husto ang populasyon, dahilan upang hindi na kailanganin ang ideya na lumikha pa si Diyos ng iba pang tao bukod kina Adan at Eba. Ngunit bakit nga ba nabuhay ng ganoon katagal ang mga patriarkang ito? May ilang paliwanag na tumutukoy sa kalinisan ng kanilang henetika. Dahil wala pang naipong mutasyon sa paglipas ng mahabang panahon, mas matibay ang kanilang katawan, malayo sa mga sakit na nagpapababa ngayon ng ating inaasahang haba ng buhay. Bukod dito, maaring higit na kanais-nais ang kapaligiran bago ang baha, na may mas masaganang hangin na mayaman sa oksiheno at mga kondisyong pangklima na nagpapahaba ng buhay. Ito ay pinaniniwalaan ng ilang siyentistang naniniwala sa paglikha, creationists, na nagsasabing ibang-iba ang mga katangian ng lupa noong wala pang baha kumpara sa ngayon. Nakikita naman ng ibang iskolar ang kahabaang ito ng buhay bilang isang simbolikong elemento. Sa tradisyong Hebreo, may malalim na kahulugan ang mga numero. Ang matagal na pananatiling buhay ng mga patriarka ay maaaring kumatawan sa karunungan, autoridad, at kadakilaan na orihinal na paglikha bago tuluyang masadlak ang sangkatauhan sa katiwalian. Ngunit kung ang layunin ay pawang simboliko lamang, bakit nagbibigay ang Biblia ng tiyak na mga edad? Nagpapahiwatig ito na, anuman ang interpretasyon, may tunay na basehan sa likod ng matitinding kahabaang ito ng buhay. At may isang kawili-wiling detalye, habang umuusad ang salaysay sa Biblia, kapansin-pansing bumababa ng husto ang haba ng buhay ng tao. Matapos ang baha, sunod-sunod na nabawasan ang edad ng mga patriarka, hanggang sa panahon ni Moises kung saan itinakda ng Diyos ang isang daan at dalawampu taon bilang limitasyon ng buhay ng tao. Maaring nagpapakita ito ng pagbabago sa istruktura ng henetika ng sangkatauhan o kaya'y isang pag-angkop sa panibagong kalagayan ng mundo pagkatapos ng baha. Ang dating lipunan ng mga taong nabubuhay ng daan-daang taon ay naging mundong mas kahawig ng kung ano ang meron tayong ngayon. Ang kahabaan ng buhay ng mga unang tao ay nagpapaliwanag din kung paano nagawa nilang panatilihin ang pagpapatuloy ng tradisyong oral at kaalaman sa loob ng napakahabang panahon. Kung ang isang tao tulad ni Matusalem ay nabuhay ng halos isang libong taon, marami siyang masasaksihan at maisasalin sa buong henerasyon, nababawasan ang panganib ng pagkalito o pagbaluktot na impormasyon. Pinalalakas nito ang ideya na napanatili ng malinaw at tapat ang mga unang ulat sa Biblia, maging bago pa naging karaniwan ang pagsulat. Ngunit bukod sa usaping henetika at pangkalikasan, may isa pang espiritual na salik na dapat isaalang-alang. Maaring refleksyon na orihinal na kalapitan ng tao sa Diyos ang kahabaang iyon ng buhay. Sa paglala ng katiwaliang moral ng sangkatauhan, nagsimulang umikli ang buhay, na parang ang mismong paglayo sa manlilikha ay nagdulot ng pisikal na epekto sa tao. Pinagtitibay nito ang pananaw na sa simula, taglay ng sangkatauhan ang isang espesyal na kalagayang unti-unting nawala habang lumilipas ang panahon.
Kung talagang nabuhay ng daan-daang taon ang mga unang tao, ipinaliliwanag nito kung bakit mabilis na dumami ang sangkatauhan. Subalit kinailangan ng ganitong pagpaparami ang isang mahalagang bagay, pag-asawa na magkadugo. At ang gawaing ito, nang gayon ay itinuturing na hindi katanggap-tanggap, ay may mahalagang ginampanan sa pagpapatuloy ng lahi. Para sa karamihan, ang ideya ng pag-asawa na magkapatid o magpinsan ay nakakagulat at nakaasiwa. Ngunit sa pasimula ng sangkatauhan, hindi lamang ito isang posibilidad, ito ay isang pangangailangan. Kung ang buong sangkatauhan ay nagmula kina Adan at Eba, wala nang ibang pagpipilian ang kanilang mga anak kundi magpakasal sa isa't isa, o sa mga pamangkin at pinsan. Ang gawaing ito, nang gayon ay sadyang di kanais-nais dahil sa mga suliraning henetiko, ay normal at karaniwan noon. Bakit hindi ito naging problema noon? Ang pinakatinatanggap na sagot ay nakaugat sa henetika. Sinasabing napakalinis pa ng henetika ng mga unang tao, kaya't wala pa ang mga mutasyong naipon sa paglipas ng maraming salinlahi. Ibig sabihin, hindi pa ito delikado gaya ng gayon kung magkakaroon ng pag-asawa na magkadugo. Isang unti-unting proseso ang henetikong pagkasira, kaya't kalaunan lamang lumitaw ang mga suliraning dulot nito. Ito ang dahilan kung bakit naglabas ng pagbabawal ang batas mosaiko sa kalaunan, nang lumitaw na ang mga panganib na henetiko ng ganitong pagsasama. Hindi rin naman naging katangi-tangi ang gawaing ito sa mga anak nina Adan at Eba. Maging pagkalipas ng maraming seglo, ang mga tulad nina Abraham at Sara ay magkamag-anak. Nagpakasal si Isaac kay Rebeka, na kanyang pinsan sa ikalawang antas. Si Jacob ay nagpakasal naman sa sarili niyang mga pinsan, sina Leah at Raquel. Sa sinaunang panahon, tinitingnan ang pag-asawa sa loob ng sariling angkan bilang estratehiya hindi lang para sa pag-ingat ng yaman, kundi para mapanatili ang kalinisan ng angkang hinirang ng Diyos. Mahalaga noon ang pagpapanatili ng dugong pagmag-anak. Bukod dito, nakaangkla sa kultura ng panahong iyon ang kahalagahan ng pamilya. Sa isang panahong hindi pa ganoon kaunlad ang mga lipunan, ang tiwala ay nabubuo sa loob ng pamilyang nuklear. Ang pag-asawa na malalapit na kamag-anak ay nagpapalakas ng mga alyansa at pumipigil sa pagpasok ng mga dayuhang impluensya na may ibang kaugalian. Nagpatuloy ang ganitong kaisipan sa loob ng maraming siglo, at maging sa mga kaharian at imperyo, nag-asawa ang mga dinastya na magkakamag-anak upang mapanatili ang kapangyarihan sa loob ng pamilya. Ngunit kung katanggap-tanggap ang pag-asawa na magkamag-anak sa simula, bakit ito kalaunan ipinagbawal ng Diyos? Tila ito ay isang pagsasama ng mga salik na biolohikal at espiritual. Habang dumarami ang sangkatauhan, naging tunay na suliranin ang mga panganib na henetiko, at hindi na ganoon kahalaga ang pangangailangan sa pagkakaisang pampamilya. Dagdag pa rito, humantong din sa labis na katiwalian ang moralidad ng tao, at ang mga gawaing tulad ng incest ay itinuring ng kasuklam-suklam. Kung ano ang minsang naging solusyon para sa pagpapatuloy ng sangkatauhan ay naging problema, at nangailangan ito ng panibagong kaayusang panlipunan at espiritual.
Ipinapakita sa atin ng detalyeng ito ang isang nakatutuwang katotohanan. Pinahintulutan ng Diyos ang ilang gawi sa iba't ibang yugto ng kasaysayan dahil kinakailangan ang mga ito para sa pag-unlad ng sangkatauhan. Sa paglipas ng panahon, habang nagbabago ang organisasyon ng lipunan at mas nagiging marupok ang henetika, ipinatupad ang mga bagong batas upang pangalagaan ang kalusugan at moralidad ng sangkatauhan. Pinatutunayan nito na hindi nakapirmi ang kasaysayang biblikal, kundi isang ulat kung paano ginabayan ng Diyos ang sangkatauhan batay sa pabago-bagong pangangailangan nito. Ngunit ngayong naunawaan na natin kung paano lumago at kumalat ang populasyon, may natitira pang katanungan, bakit nalimot o hindi binanggit ang ilang pangalan, tulad ng asawa ni Cain at ng mga anak na babae nina Adan at Eba, sa pangunahing salaysay? Mayroon kaya tayong mga impormasyong nakatagong kayang baguhin ang pananaw natin sa pinagmulan ng sangkatauhan? Matapos ang lahat ng ito, isang tanong ang lumulutang, ilang katotohanan pa ang nakatago sa mga detalyeng matagal na nating binaliwala? Ang asawa ni Cain, ang mga nakalimutang anak na babae nina Adan at Eba, ang mabilis na paglawak ng sangkatauhan, lahat ng ito ay nagpapakita na mas malalim ang Biblia kaysa sa unang akala. Ngunit handa ba tayong tumingin lampas sa nakasanayan? Ilang pang mga talata ang may iniingatang misteryong naghihintay lamang na mabunyag. Kung ang mga detalyeng ito ay pumukaw sa lahat na inaakala mong alam mo tungkol sa kwentong ito, isipin mo kung gaano karaming ibang bahagi ng Biblia ang maaaring nagtataglay ng impormasyon na hindi napapansin ng karamihan. Nakapagpapaisip, hindi ba? Binabasa ba talaga natin ang Biblia, o inulit lang natin ang itinuturo ng hindi nagtatanong? Ngayon na mayroon ka ng ganitong kaalaman, ano na ang susunod mong gagawin? Kung nais mong patuloy na tuklasin ang mga ganitong paksa at matuklasan ang mga nakatagong katotohanang maaring baguhin ang iyong pananaw sa Biblia, mag-subscribe ka sa channel at i-on ang notifications. Dito, hindi kami tumatanggap ng mga nakahandang sagot, nagsasaliksik kami, nagsusuri at mas sinisikap pang lumalim. Kaya kung gusto mo ng ganitong uri na nilalaman, alam mo na ang gagawin, manatili ka rito, dahil marami pang bagay ang dapat pang ibunyag.